Parang mixed emotion po kasi mas nangingibabaw yung kaba po kasi. Lalo na hindi ko po alam yung mangyayari sa kanya pag nasa loob na siya ng ring. Una ko pong nagustuhan sa kanya, ano po, gentleman, tapos yung personality niya po, yung hindi siya nagpapanggap na kung sino siya. Pinapakita niya sa akin kung ano siya talaga, ganun po.
Kulang ang 1,000 suntok para maiahon sa kahirapan ang pamilya. Tinitiis ang sakit at hirap para sa mga mahal sa buhay. Kahit pa buhay ang kapalit nito, maabot lang ang inaasam-asam na pangarap.